Oral-B Cross-Action Massage.
May remote.
May mga ordinaryong toothbrush na matalas at matigas ang bristles na nakakagasgas. Pero sa Oral-B Cross-Action Massage's panoramic criss-cross bristles,
Paano yung
Hmm?
Kumain na kayo?
Oo. Eh,
Inilit niyo na, ano? Pinainit niyo lang?
Mm.
Kumain na rin si Ate Bore?
Eh, hindi pa.
No.
Kakain na rin daw siya. Malantsa pa eh.
Ano ba pinaplantsa? Kakain naman.
Ay, sige, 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 sige. Eh, sige, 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 sige. Upo ka daw, upo ka. Dali.
Hindi kayo nag-urong?
Ang sabi, siya na daw eh. Di pa siya tapos kumain, kakain pa siya. Eh.
Hindi na malikot kanina kung sino i-video mo kanina. Saksakan ko para makita ng daddy lang. Dati na hindi na madaling alagaan, ano? Lalo pagkakarga mo.
Nigagawa kasi. Tita ka kanina eh.
Nanonood ka kasi. Sana inuna mo lang muna siya kanina. Ay, tahimik na. Naku, kanina, Diyos ko, para siyang iniiyaw, oh.
Tsaka in-upload ko pa yung picture niya.
Yung nakaupo na siya.
Mm-mm.
Nakauwi na mami niya. Nung galas dos lang mami.
Yan, ay, ganyan man niya manood na TV. Ayaw niya magpaparang.
<laughs>
Talagang gigilid siya pag gusto niya manood. Eh. Oh, ayan na.
Oh, sige, sige, sige. Kahit na maganda, no. Sa tinatakpan niya pinapanood. Oh, sige, sige. <laughs>
<laughs> Basta makakita lang eh. Oh, oh, di 4 pa.
Oh, sige.
Oh, isang ka pa. Tiyo, ayan, nakapamewang pa. Pamewang, pamewang dali, pamewang dali. <laughs> Hmm. Ah, bakit? Eh, tika, tika.
<laughs>
Ay, sus, nakahawak pa sa hita. Hmm.
Hindi na siya madali alagaan, ha? Ano ka
Naka-heels pa, ano naman, naka-ano pa yung heels niya. Eh. Nasaan na yung isa mo kamay? Nasaan?
So, nakapost, o, di ba?
Ba, naka-post pa, oo.
Okay, no.
Ay, nano, nimas-imas pa yung hita.
Kulang, para di baking, para siya nakabaking, ha?
<laughs> Asan page? Oh, ha? Oh, ha?
Ting! Ting! Ting!
Na.
Ganda, ganda. Ganda.
Nagpa-back to brush din. Wala lang. Kanina, pinupunasan ko lang, kalantod-lantod eh. Kasi gabi na. Ang lantod oh.
Hindi ko naman inaanuhan.
Landi. Kalantod oh. Jesus. Yung sopa. Yan siya katiyaya.
Hindi ko na siya inaano niya na.
Landi oh.
Oh, pinatak.
Gabi na, malandi ka pa. Sige.
Last ring.
Kaya mo siya tumiyaya mo na kay bago mo siya video.
Ayaw niya naman tumiyaya eh. Sige, sige.
Mamaya mananaginip yan, te. Tama na, tama na. Nanaginip yan.
Sige, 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 sige.
Gabi nga, ang likot-likot yan eh.
Tulo laway.
Ingit na ingit.
Tsaka, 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 tsaka. Tsaka, tsaka. Ayan. Yan na lang daw.
Ate, tama na. Kuhan mo lang siya sa kalikutan niya. Huwag mo siya patawanin. Kasi mami, maglolo ko na naman yan. Sabi ko, gabi, napakalikot ng tulog talaga naman. Saan saan nakakarating?
Wala na, lobat na eh.
Kanina kasi sabi siya, video mo, napakalikot.
Cho! Cho!
Wala na siyang reaction. Ano rin natin? Yes.